Paunang nasa 66 na mga kandidato sa pagka-senador ang sigurado na pong makakalahok sa 2025 midterm elections. Batay po yan sa inilabas na listahan ng Commission on Election o COMELEC. Inaasahan naman madadagdagan pa ito mula sa higit sa 100 pang mga kandidatong sinasala ngayon ng legal department ng komisyon. Kung sino-sino sila, nandiyan ba listahan ito? Ang inyong mamanakin, alamin sa live report ni Madeline Villar Moratillo. Mads, bakit?
Yes, Alex, pinangalanan na ng COMELEC ang 66 na senatorial balls na makakasama sa balota kaugnayan ng darating na 2025 elections. Inilabas na ng Commission on Elections ang listahan ng 66 na aspirante sa pagkasenador na tiyak na makakasama sa balota para sa 2025 elections. Ilan sa mga kilalang personalidad na pasok sa listahan ang mga pambato ng administrasyon sa Senado. Kabilang dyan, sina dating DILG Secretary Benhur Abalos, Makati City Mayor Abby Binay, Congressman Erwin Tulfo, Congresswoman Camille Villar, re-electionist senators na sina Pia Cayetano, Lito Lapid, Bong Revilla at Francis Tolentino. Maging mga nagbabalik Senado na sina dating Senators Panfilo Lacson, Manny Pacquiao at Tito Sotto. Pasok rin sa listahan ng presidential sister na si Senator Imee Marcos na isang re-electionist. Sigurado na rin sa balota ang mga re-electionist na sina Senators Bong Go at Ronald De La Rosa. Pasok rin sa listahan ng ilang mambabatas na gustong umakyat sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Ito'y sina Sagip Party List Representative Dante Marcoleta at One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita. Kasama rin sa listahan ang aktor na si Phillip Salvador, host na si Willie Revillame, Doc Willie Ong, retired Colonel Ariel Querubin at mamamahayag na si Ben Tulfo. Pasok rin sa balota ang mga transport group leader na sina Mody Floranda at Mar Valbuena. Para patunayan naman ng COMELEC na hindi nila pinagbabatayan ang kakayahan sa buhay ng isang kandidato, kasama sa inaprubahan ang labor leaders na sina Leody de Guzman at Ronald Adonis. Maging ang mangingisda na si Roberto Balion na isang Ramon Magsaysay awardee, sigurado ng pasok sa listahan. Kasama rin sa listahan ng vlogger na si Mark Gamboa at animal welfare advocate na si Norman Marquez. Tiniyak ni COMELEC Chairman George Garcia na naging mabusisi sila sa pagsala sa mga pangalang nakasama sa listahan.
Pinagbatayan natin hindi lamang yung Certificate of Candidacy, yung kanilang political history, yung kasaysayan, tumakbo na ba sila before? Sila ba ay na-disqualify na o na-cancel na ang kanilang candidacy dahil sila ay dineklara na rin nuisance? Ano ang pagbabago simula nung nag-file sila ng candidacy nung mga dalawa o tatlong eleksyon na nakalilipas at yung ngayon? At the same time, meron bang mga public pronouncement sila na makikita natin pag nag-search tayo using the internet? O kung hindi naman, yun mismo sa kanilang social media accounts, eh, pwede naman pong makita lahat yan. Ito bang mga taong ito kahit paano maaaring hindi kilala ay may mga supporters?
Ayon kay Garcia, partial pa lang ang listahan at pwede pa itong madagdagan.
Wag po mag-alala yung 117 <clears throat> sapagkat maaari hindi po kayo nakasama dito, pero hindi pa naman po ito final. Kinakailangan lang po <clears throat> na mag-undergo ng proseso ng deklarasyon ng nuisance.
Ngayong araw din natapos ang deadline sa paghahain ng petisyon para ipadeklarang nuisance ang isang nais kumandidato. Sa datos ng COMELEC, nasa 80 ang natanggap nilang petisyon sa local candidates. Isa sa humabol kanina ang kampo ni Laguna Congressman Dan Fernandez na hiniling sa COMELEC na idiskwalipika at ideklarang nuisance ang dalawang naghain ng Certificate of Candidacy para sa gubernatorial race. Sa petisyon ni Fernandez, kinekwestiyon nito ang paghahain ng COC ni na Jenny V. Comprendio Fernandez at Yeselino Fernandez na ang pangalang ipinilalagay sa balota katunog ng kanyang pangalan. Ang isa ay Dana Fernandez, habang Daboy Fernandez naman ang isa.
To the declaration of a candidate as nuisance. Ibinatay po ito namin doon po sa mga grounds na sinasabi ng COMELEC Resolution number 11046. May tatlo pong grounds doon na sinasabi ang ating komisyon. At isa po dito ay yung pong the filing of the COC will create confusion.
Tiniyak ng COMELEC na bibigyan nila ng sapat na panahon ang 117 kandidato na hindi nakasama sa partial list na inilabas ng COMELEC at kailangan lang napatunayan nila na karapat dapat sila makasama sa listahan ng mga papayagan na makatakbo sa darating na halalan. Balik sa inyo dyan, Alex.
Okay, Mads, yung sa listahan ng COMELEC na inilabas nila, gano'n na rin ba ang lalabas sa balota, alphabetical?
Sa pagkakaalam ko, Alex, oo. Alphabetical siya.
Oo.
Sa party list lang sila magkakaroon ng raffle na by number.
Oo, dahil pagkakaalam ko may ilang mga kandidato ang gustong palitan ang kanilang mga family name. Dahil kung alphabetical, gusto nila, tulad ni Bong Revilla, eh gusto niya ata Bautista ilagay para letter B.
Oo. Aalamin natin sa COMELEC, Alex, kung paano o kung papayagan pa nila yung patungkol diyan. Kasi doon sa Certificate of Candidacy ay ipinalagay na kasi ron kung ano yung kanilang nickname, ano yung pangalan na gusto nila na mailagay sa balota.
So ibig sabihin nito, pinagbasehan yung kanilang isinumiting COC, yun rin ang lalabas sa balota. Parang ganon.
Yes, tama ka dyan, Alex. Oo.
Oo.
Kaya aalamin natin kung yung mga ganyang kahilingan ay mapagbibigyan pa ng COMELEC o kaya kailangan na formal na mag-file sila ng kung anumang petisyon sa COMELEC patungkol dyan.
Oo, tinatanong ng aking mga cameraman dito, yun daw nga nagpapanggap na asawa dati ni Kris Aquino at ngayon ay si Senadora Imee Marcos, kasama ba siya?
Wala, hindi siya nakasama, Alex, si Daniela Magtira.
Ayun. Wala.
At saka yung ano, matatandaan mo, yung isa, yung si Betsaida Lopez, yung nagbanta pa sa COMELEC na naging emotional nung nag-file ng COC dahil palagi siyang na-ide-declare na nuisance.
Oo.
Eh, sabi ng COMELEC, eh, wala. Hindi siya kasama dito sa 66 na ito. At nakasama siya doon sa 117 na kailangan patunayan na hindi siya nuisance candidate.
By the way, nagbigay na ba ng pahayag ang COMELEC kung bakit sila tinanggal? Dahil kung sasabihin lang na, hindi, nuisance kasi sila eh. Meron ba mga batayan, anong rason kung bakit sila natanggal sa listahan?
Itong partial list na to, Alex, ang pinagbatayan daw ng COMELEC ay kung meron, hindi yung kanilang pera, yung kakayahan na maglunsad ng nationwide campaign. Ang pinagbatayan kung ito bang mga ito kahit na sila ay maging independent candidate. Halimbawa, kasi sigurado na kung ikaw ay merong political party. Sa independent candidate, tinignan nila kung sila ba ay merong mga siguradong supporters talaga na susuporta sa kanilang kampanya.
Oh, panghuli siguro, Mads, no? Dahil makailang beses na silang natanggal sa listahan sa pagkasenador, meron bang ano yan, strike 2, strike 3, na hindi na sila pwedeng mag-file pa ng COC?
Sa pagkakaalam ko, wala. <laughs> One to sawa yan. Kasi ang dami na nung filing ng COC. Ang dami nung mga nagpa-file ng COC na kahit palagi na i-declare na nuisance, eh talaga namang never say die <laughs> yung kanilang pagpa-file.
Ayun. Tama ka dyan, Mads, dahil karapatan nilang na mag-file kahit na ilang beses sila. Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo. Mata natin dyan sa COMELEC. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @Net25TV.